Isang totoong experiment na hanggang ngayon, nakakapangilabot pa rin sa mga scientist. Noong late nineteen sixties, ang American ethologist na si Doctor John B. Calhoun gumawa ng tinawag niyang Mouse Paradise, isang perpektong mundo kung saan unlimited ang pagkain, tubig at tirahan. Walang predators, walang kakulangan, walang takot, puro kasaganahan lang. Sa simula, parang langit. Ang mga daga, dumami, at gumawa ng sarili nilang maliliit na syudad. Pero, nang lumagpas sa anim na raan ang populasyon nila, may kung anong nagsimulang magbago. Ang malalakas, inangkin ang pinakamagandang pugad. Ang mahihinang lalaki, naitulak sa mga sulok. Ang mga nanay, tumigil sa pag-aalaga sa kanilang mga anak. Ang ilan pa nga, sinaktan ang mga ito. Nagkaroon ng karahasan, huminto ang pagpaparami, at unti-unti, nawala ng ganang mabuhay ang kolonya. Kahit hindi nauubos ang pagkain, nawala naman yung purpose eh. Yung mga huling henerasyon, naging sobrang passive at parang wala ng pake, paulit-ulit na lang nag-groom, iniiwasan ng ibang daga, tapos parang wala na talagang interes sa buhay o pakikipagkapwa. Tinawag ni Calhoun ang stage na tuna the behavioral sink, hindi katawan ang bumagsak, kundi yung diwa, yung spirit. Nung namatay na yung huling daga, punong-puno pa rin ng lahat ng kailangan nila yung tirahan. Inulit ni Calhoun ang experiment na to ng dalawampu't limang beses, at bawat beses, pareho ang ending. Yung conclusion niya, umalingawngaw lampas sa mga kulungan. Kapag nawala ang purpose, meaning, at social bonds ng isang population, patay na sila bago pa mawala ang katawan nila.